Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. At ito po ang relaunch ng aking podcast, ang Sabihin Mo Sa Akin. Ang podcast na ito ay kilala noong three years ago bilang Ang Hindi Madaling Sabihin. Pero ngayon, dahil kwento nyo ang bida sa podcast na ito, kahit yung mga madaling sabihin, pwede nyo na ring sabihin sa akin. Kaya inaanyayahan ko kayo na magbahagi ng inyong kwento sa podcast na ito. Mga ka-S M S, tatalakayin natin sa araw na ito ang tanong na mayroon bang favoritism ang Diyos sa kanyang pagpili? Yan ang tatalakayin natin dito sa S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang S M S, Sabihin Mo Sa Akin. Nung isang araw, nag-post ako ng bagong profile picture at meron itong caption. Nakalagay dun sa caption, sabi ng iba, piliin mo daw na maging masaya. Sabi ko naman, hindi ba mas masaya kapag pinipili ka? Buti na lang, lahat tayo pinili niya. Tapos nakaturo sa taas yung emoji. Pinili tayong lahat ng Diyos kung tutuusin. At yun ay dahilan para maging masaya ang tao, hindi ba? Pero tama yung punto nung isang nag-message sa akin after niyang makita yung status na yon. Sabi niya, Father, kung lahat tayo pinili niya, bakit parang mayroon siyang mas pinipili kaysa sa iba? Tinanong ko siya, ang ibig sabihin mo ba ay may favoritism ang Diyos? Father, oo, parang may favoritism naman talaga siya, di ba? Bakit may pinili siya na maging mayaman? May pinili siya na maging mahirap. Sa tanong na, mayroon bang favoritism ang Diyos sa kanyang pagpili? Dapat nating i-consider, una, may karunungan ang Diyos sa kanyang pagpili. Mayroon siyang dahilan sa kanyang pagpili. Halimbawa, ikaw kapag ka pumili ka ng damit, yung damit na, na yung kulay na gusto mo, yung size na gusto mo, may dahilan kasi kasya sa'yo, kasi komportable para sa'yo yon, meron kang dahilan sa pagpili, hindi ba? Kaya nga minsan magtataka ka yung mga tao pag pumipili, sasabihin wala lang. Pero sa Diyos, hindi siya pumipili ng wala lang. Kapag siya'y pumili, mayroong dahilan. His choosing always comes with a purpose. Ngayon, ano ang purpose ng Diyos sa kanyang pagpili? Ano ang pinagbabatayan? Una, maaaring ang pinili niya ay kung ano yung angkop sa kakayanan na siya rin naman ang nagbigay sa'yo.
Ma- magaling kang kumanta, maaaring pinili ka niya para maging singer. Kakayanan mo ang sumayaw, pinili ka niya para maging dancer. Kaya nga yung pagpili ng Diyos, madidiscern mo o mapag-iisipan mo, mapagninilayan mo na para sa'yo kapag ito ay nagtutugma sa kakayanang ibinigay niya sa iyo. Pangalawa, maaaring ang dahilan niya kaya niya pinili ang isang bagay para sa iyo ay dahil ito'y makabubuti para sa iyo. Maaaring yung isang bagay hindi mo gusto, halimbawa, wala namang gustong magkasakit. Halimbawa, wala namang gustong mahirapan. Pero hinayaan ng Diyos na mangyari sa iyo yon. Bakit? Kasi alam niya na ito'y may magandang maidudulot sa iyo. Una, pinili niya dahil yun yung akma sa kakayanan mo. Pangalawa, pinili niya dahil ito'y may idudulot na kabutihan para sa iyo. At pangatlo, maaaring itong ibinigay sa iyo o pinili niya para sa iyo ay mayroong maidudulot na mabuti para sa ibang tao. Remember, ang purpose na binigay ng Diyos para sa atin sa mundo ay hindi lang para sa ating personal satisfaction. Tayo ay pinili ng Diyos bilang mga regalo niya sa ibang tao, sa ating pamayanan at sa buong mundo. Ganyan pumili ang Diyos. Hindi <laughs> nakadepende sa kung ano yung gusto mo, kundi kung ano yung makabubuti para sa iyo, kung ano yung angkop para sa kakayanan mo, at kung ano yung makabubuti hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa ibang tao. Kaya sa tanong na may favoritism ba ang Diyos? Palagay ko wala. Wala siyang favoritism, bagkus inaakma lang niya ang kanyang plano para sa bawat isa sa atin ayon sa kakayanan na ipinagkaloob niya sa atin, ayon sa kung ano yung makabubuti para sa atin, o kaya kung ano yung makabubuti para sa iba. Alam mo, ka-S M S, alam ko, <laughs> naglalaro din sa isip mo na, na hindi ba masyadong pakialamero ang Diyos kapag pumipili siya para sa atin? Totoong may pinili ang Diyos para sa atin. At ano yung pinili niya para sa atin? Isang buhay na ganap at kasiyasiya. Sinabi niya yan sa banal na kasulatan, sa Ebanghelyo ni San Juan. Pero pansinin mo, kapag pumili ang Diyos, hindi niya inaalis ang kalayaan ng tao para piliin ang kanyang kalooban. Nang tawagin si Moises, binigyan niya ng kalayaan si Moises na tumugon sa kanya. Hindi niya pinipilit yung mga propeta na tinatawag niya na tumugon sa misyon na ipinagkakaloob niya. Hindi niya pinipilit yung mga hinirang niya. Halimbawa, Halimbawa, ang mahal na Birheng Maria, pwede namang ipaglihi niya si Jesus dahil lang gusto ng Diyos. Sa isang pitik ng kanyang kamay, pwedeng magdalang tao si Maria, pero hindi. Nagpadala siya ng anghel, si Anghel Gabriel, para hingin ang pag-oo ni Maria sapagkat mahalaga sa Diyos ang kalayaan ng tao. Kung mamahalin natin ang Diyos at kung tatanggapin natin ang kalooban niya, yan ay nakadepende rin sa atin. Kaya kahit na gaano kaganda ang gusto ng Diyos para sa atin, kung hindi naman natin ito pipiliin, eh wala ding mangyayari sa atin. Kaya hindi natin pwedeng isisi sa Panginoon lahat ng hindi magandang nangyayari dahil sa ating mga desisyon. Dahil may kalayaan tayo na piliin kung ano yung naaayon sa kanyang kalooban o kaya naman ay piliin kung ano yung taliwas sa kanyang kalooban. Kaya nga napakahalaga na alamin natin, una, saan tayo malakas? Ano yung binigay sa atin ng Panginoon para... Ano yung binigay sa atin ng Panginoon ng mga kakayanan? Ano yung binigay niyang talino sa atin, karunungan? Ano yung ibinigay niya sa atin ng mga talento na maaaring magagamit natin para sa misyon na ipinagkatiwala sa atin? At alam niyo, makikita mo dun yun eh. Halimbawa ako, ah, bata pa lang ako, madaldal na talaga ako eh. <laughs> Bata pa lang ako, mahilig din ako sa computer. Bata pa lang ako, pinapahawak na ako ng camera at ng, alam yun, anything related sa media. Dati walang sense yun. Walang sense yun. So may interest ako, may kakayanan ako, nagkaroon ako ng experience tungkol sa communication, tungkol sa paggamit ng camera, at tungkol sa pagsasalita. Pero lahat ng yun nagkaroon ng sense. Nung binigyan ako ng responsibility sa seminaryo para mag-handle ng mga multimedia projects, maging layout artist, later on maging editor-in-chief, maging manunulat ng dula, maging uh, director at creator ng mga videos. At ngayon, di ba, may podcast tayo at sa, uh, sa mga social media platforms natin, marami tayong content. At ngayon, nag- yung mga kakayanan ko na yon ay naging um, puhunan para matulungan ko din yung mga kabataan na gustong maglingkod sa simbahan sa pamamagitan ng Communications Ministry. So nakita niyo yung karunungan ng Panginoon na yung pagpili niya, matutuklasan natin sa pamamagitan ng pagtunton ng kung ano yung mga ipinagkaloob niya sa ating biyaya, mga talento, mga kakayanan at karunungan na magagamit natin ayon sa kanyang kalooban, ayon sa misyon na ipinagkaloob niya sa atin. Kaya nga actually, hindi mo kinakailangang mag-isip <laughs> ng, ng kung ano nga ba yung pinili ng Diyos para sa'yo.
Kasi usually kung ano yung malapit sa puso mo na ginagawa mo, nagpapasaya sa'yo, ito yung bagay na gusto ng Diyos na i-pursue mo at malamang ito ay may purpose sa future mo o sa future ng ibang tao. Dahil ang pagpili ng Diyos ay hindi lang para sa kabutihan mo, ito'y para sa kabutihan ng iba. Kaya nga, secondly, hindi lang mahalaga na alam mo kung ano yung mga kakayanang ibinigay sa'yo ng Diyos para malaman mo yung pagpili niya. Pangalawa, kailangan mo ring i-identify kung talaga bang itong pagpili na ito ay naaayon sa kalooban ng Diyos, kung ito ba'y makabubuti para sa'yo. Halimbawa, nasa harapan mo ang dalawang klase ng pagkain, masustansya at hindi. Palagay mo ba gusto lang ng Panginoon masarapan ka kaya pipiliin mo kahit hindi masustansya? Siyempre, kung ang Diyos ang masusunod at kung ang gusto niya para sa atin ay magandang buhay at maayos na pangangatawan, siyempre ang pipiliin mo ay yung masustansyang pagkain, hindi ba? Pero ang tanong, yun ba talaga yung pinipili natin? Kaya nga, pwedeng yung pagpili natin ay magkaroon ng negative consequence dahil ang pinili natin ay, on the first place, yung alam naman natin obviously na hindi makabubuti para sa atin. Kaya nga, madaling magdesisyon between a good choice and an evil choice. Kapag alam mong makasasama, iwasan mo. Pag mabuti, gawin mo. Pero ang pinakamahirap ay kapag ka namimili ka sa dalawang mabuting option, di ba? Halimbawa, pwedeng piliin ng isang tao yung magpari o pwedeng piliin ng isang tao yung mag-asawa. Ah, huwag niyo sabihin sa akin na mas mabuting option palagi yung magpare. No. Babalik ka sa number one consideration na kaya mo ba yung buhay ng isang pare? Kasi kapag X yun, hindi para sa'yo yung buhay na yun. Pwedeng para ka sa pag-aasawa. But again, hindi rin lahat para sa pag-aasawa dahil hindi naman lahat capable na mag-commit ng sarili para sa pagkakaroon ng asawa and later on para sa pagkakaroon ng anak, hindi ba? So hindi rin para sa lahat yun. Kaya merong option na maging single ka forever. At hindi rin naman masama yun dahil marami tayong kilalang mga tao na masaya sa pagiging single nila. But ultimately, sa dalawang, sa pagitan ng dalawang mabuting option or tatlo o apat na mabubuting option, ano yung pipiliin mo? Hindi lang kung ano yung makabubuti sa'yo, hindi lang kung ano yung ayon sa kakayanan mo, ang pipiliin mong option ay yung makabubuti rin para sa ibang tao.
Mga ka-S M S, dito natin makikita yung katotohanan na tayo ay regalo ng Diyos sa mundo. We are chosen for a purpose, and that should make us happy, happy. And that should make us happy because that makes our life relevant. Dito ipinapakita na mahalaga pala ang pag-iral natin sa mundo. Hindi aksidente na nandito ka. Hindi totoo na wala kang halaga. Dahil ang totoo, meron kang purpose, may dahilan, kaya pinili ka ng Diyos para mabuhay sa mundong ito. Pinili ka ng Panginoon sa isang klase ng buhay na hindi lang makabubuti para sa iyo, kundi makabubuti para sa ibang tao. And that would verify kung ano yung pinili ng Diyos para sa iyo at sana ito rin yung piliin mo. So, mga ka-S M S, ano sa palagay mo yung buhay na pinili para sa iyo ni Lord? Yan, pwede niyo i-comment sa podcast na ito, sa aking Facebook page, sa ating mga social media platforms, at pwedeng mag-trigger ito ng isang panibagong kwento na pwede mong i-share sa amin dito sa ating podcast, ang Sabihin Mo Sa Akin. Kaya ang takeaway natin dito, mga ka-S M S, ay ito. Walang favoritism ang Diyos. Maaring ikaw ay pinili bilang C E O, maaring pinili ka bilang ordinaryong empleyado, pero pareho lang naman yung may purpose, di ba? Hindi naman pwede lahat boss, hindi rin pwede lahat empleyado, hindi pwedeng lahat pare. No? Kailangan din merong may asawa kasi kung walang mag-aasawa, walang mga susunod na magiging pare <laughs> dahil nagmumula ang pare sa isang pamilya. Kaya lahat may purpose talaga eh, kung tutuusin. Kaya wag mong maliitin yung sarili mo kung ikaw eh nandyan pa rin sa level ng career mo na yan. There is a certain purpose kung bakit ka nandyan. Maaaring gusto ng Diyos, mag-improve ka pa. At inire-ready ka lang niya sa mas matinding mga blessings na darating sa buhay mo o mas matinding um, responsibilities or career path na inihahanda ng Diyos para sa'yo. Pwedeng ganun. O kaya naman, baka naman pinagsistay ka ni Lord dyan sa sitwasyon mong yan kasi may gusto niya, may gusto siya na i-prioritize mo na ibang bagay. Halimbawa na ang iyong pamilya, baka kaya hindi ka pa <laughs> nakakapag-abroad at hindi ka pa nagkakaroon ng visa kasi baka meron kang unfinished business sa iyong pamilya na kailangan mo munang isettle. So, ang palagi mong titingnan ay yung tatlong sinabi ko na tingnan mo, uh, ano ba yung kakayanan mo na gusto ng Diyos na pagbutihin mo? Pangalawa, ano ba yung ikabubuti nitong sitwasyon na ito para sa sarili mo? O pangatlo, ano ba yung ikabubuti ng sitwasyon ito o ng kalagayan ng buhay mo para sa ibang tao? Yan. Diyan natin mababalanse ang pagtingin natin sa kung ano nga ba ang pagpili ng Diyos sa atin. At siguro, Maganda rin na mensahe na iwanan ko sa inyo ay ito. Pinili tayo ng Diyos at yun ay <laughs> magandang dahilan na para tayo ay maging masaya, no? Hindi ko sinasabing pilitin nyo yung sarili ninyong maging masaya kung hindi nyo naman ito nararamdaman. But there is a certain uh, joy when you realize that you have been chosen. Lagi ko nga sinasabi, di ba, ang daming mga sperm cells ng mga tatay natin na nag-agawan para makapag-fertile ng egg cell ng nanay natin. Pero sino yung nagtagumpay? Ikaw yun. Yun ang una mong panalo. Kaya dun pa lang, alam na natin na pinili ka talaga ng Panginoon. Hindi randomly, kundi purposely. Uulitin ko yan ha. Pinili ka ng Diyos, hindi randomly, kundi may purpose. Pinili ka ng Diyos, hindi ka aksidente. Kaya ka nandito, may dahilan. Dahil ang pagpili palaging may kaakibat na dahilan. Kaya kung hindi ka man pinili ng taong minahal mo, hindi ka man pinili ng mga itinuturing mong mahalaga sa'yo, ang mahalaga, pinili ka ng Diyos. Ang mahalaga, may dahilan ang pagpili niya sa'yo. At alam mo, pag natuklasan mo yung purpose mo, kung bakit ka nandito sa mundo, at pinili mo na umayon sa kung ano yung gusto ng Diyos para sa'yo, na-realize mo yung purpose mo sa buhay mo, kahit yung mga taong hindi pumili sa'yo, papalakpak sa'yo, and later on, marirealize nila kung ano yung sinayang nila sa buhay mo. Pero huwag kang magigante ha, kapag uh, may mga tao na hindi pumili sa'yo at ikaw pinili mo kung ano yung mas makabubuti sa'yo, pag dumating yung pagkakataon na nag-cruise kayo ng landas, huwag mo namang sabihin ako nga pala yung sinayang mo. <laughs> Sabihin mo na lang sa kanya, nandito ako dahil pinili ko kung ano yung mas makabubuti sa akin at kung ano man yung maitutulong ko para sa kabutihan mo, responsibilidad ko na gawin yon. Hindi tayo nandito sa mundo para gumanti. Dahil gumanti man tayo, hindi tayo magiging masaya, di ba? At yung pagganti ay hindi pagpili sa gusto ng Diyos para sa atin. Because revenge always comes with a bitter heart. And a bitter heart is always um, against a joyful life. So kung gusto natin ng masayang buhay, palagi lang nating pipiliin kung ano yung pinili ng Diyos sa atin. At ano yun? Yun yung buhay na ganap at kasiyasiya. Mga ka-S M S, napakasaya ko din ngayong araw na ito na pinili kong bumalik sa pagpo-podcast. Dahil alam ko sa pamamagitan ng kwentuhan nating ito, kahit papano na kabagbabahagi ako sa inyo ng part ng sarili ko at kayo din naman napapakinggan ko yung part ng inyong sarili, ng inyong pagkatao, at sa pamamagitan ng pagpapalitan ng ating kwento, hindi lang natin nai-inspire ang isa't isa, nai-inspire din natin ang lahat ng nakikinig sa podcast na ito. Kaya Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag ninyong kalilimutan na i-follow ang ating podcast dito sa Spotify o kung saan mang streaming platform kayo nakikinig. Mag-like at subscribe sa ating mga social media platforms. Meron tayo sa YouTube, uh, Facebook, uh, Instagram, uh, Twitter at TikTok. At syempre, huwag ninyong kalimutan na mag-iwan ng inyong mga comments, ng inyong mga reactions o magpadala din ng inyong kwento sa pamamagitan ng link na makikita ninyo dito sa screen o kaya naman ay dito sa ating description. Muli, mga ka-S M S, ako si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation, at ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang S M S, Sabihin Mo sa akin.